Mabuti nagkakaintindihan tayong dalawa,
sabi ni Bian at muling ibinalik ang tingin kay Gio. Ngunit nawala na ito. Pumasok na sa loob ng hotel. Okay na ba ngayon ang binti mo? Bigla ang tanong ni Amanda habang nakatingin sa binti nitong nabaril niya. Ilang linggo nang nakakaraan.
So you are now asking about my fucking legs. Well, healed na siya. Pilat na lang ang naiwan.
Sarkastikong patanong na sagot ni Vian. Ikaw rin naman ang may gawa niyan sa sarili mo. Dahil abusive ka. Walang pagkukuling sabi ni Amanda na ikinataas lang ng isang kilay nito.
Sinasaktan pa ba kita? Hindi ba hindi na? So shut your mouth dahil baka biglang may bala na pumasok dyan.
Tanong ni Vian na may kasamang pagbabanta kaya naitikom na lang ni Amanda ang kanyang bibig.
Maiba tayo. Bakit hindi mo na lang kaya ipatanggal yung malalim na pilat dyan sa magkabila mong pisngi? Willing naman ako na dalhin ka sa pinakamagaling na surgeon.
Tanong ni Vian na may halong suhestyon, ngunit umiling lang ito. Gusto ko sa tuwing haharap ako sa salamin, may dahilan ako para balikan ang may gawa nito sa akin. Malamang sagot ni Amanda. The smell of our new home is so good, bungad ni Chloe nang makapasok sila sa bago nilang bahay na ipinasadya ni Lance last year lang.
Nagustuhan mo ba, love?
Tanong ni Lance sa asawa at nakangiti itong binalingan siya. I don't like it. I love it. Tila excited na sagot ni Chloe habang nililibot niya ng tingin ang paligid.
And you, son, do you like our new home?
Tanong naman ni Lance sa anak na gaya ni Chloe wala rin mapagsidlan ng tuwa.
Of course, Daddy. I also loved it. It looks nice and fancy and the space is not too huge but looks spacious.
Masayang sagot ni Liam, kaya si Jana naman ang binalingan ni Lance.
Feel yourself at home, bunso,
sabi ni Lance sa kapatid at nginitian lamang siya nito. Hindi naman nakaligtas sa kanya ang tila malungkot nitong mga mata.
May problema ba?
Tanong ni Lance, ngunit umiling lamang ito. Wala, kuya, pagsisinungaling ni Jana at halata namang hindi kumbinsido si Lance.
Namimiss mo agad si Troy.
Panguhuli niya sa kapatid na ikinatahimik lang nito at tama nga siya. Si Troy nga ang dahilan kung bakit ito malungkot.
Tama ako, si Troy nga,
sabi ni Lance, kaya hinila niya ito papalapit sa kanya at patagilid na niyakap habang parehas silang nililibot ng tingin ng bawat sulok ng bahay. I miss him so bad, sabi ni Jana na tila naiiyak na dahil sa may nagbabadya ng mga luha sa kanyang mga mata.
Ikaw naman, two weeks lang siyang wala sa tabi mo. Uuwi rin yun.
Pangaalo ni Lance sa iyakin niyang kapatid.
Parang two years para sa akin ng two weeks.
Nahahabag na sabi ni Jana, kaya panay ang hagod ni Lance sa likuran niya para lang pakalmahin siya.
Pasalamat ka, buntis ka kaya naiintindihan ko yung pag-iinarte mo. Kung hindi, kanina ko pa hinila yung buhok mo.
Sabi ni Lance na tila isang biro kaya bigla itong natawa. Kuya naman, reklamo ni Jana sabay pabiro itong hinampas sa dibdib na ikinatawa rin nito.
Huwag kang umiyak dyan. Bawal kang malungkot. Tingnan mo si Ate Chloe mo, masaya lang. Dapat ikaw rin.
Payo ni Lance.
Nasasabi mo lang yan, kuya, kasi kumpleto kayong pamilya. Pero kami ni Troy, matagal na panahon bago kami ulit magkita. Tapos isang buwan pa lang kami ulit nagkakasama, umalis na naman para sa flight niya.
Katwiran ni Jana na ikinailing lang ni Lance, sabay pisil ng cute nitong pisngi.
Trabaho niya kasi yon, kaya unawain mo na lang. Alam mo, dapat hindi ka nag-law kasi hindi bagay sa'yo ang pagiging attorney mo. Mahina ang emosyon mo.
Sabi ni Lance na ikinasimangot nito.
Kuya, ikaw na nga may sabi pregnancy hormones to.
Pregnancy hormones, sabi ni Jana na may kalakasan na, kaya napatingin sa gawin nilang mag-inang Chloe at Liam. Lance, bakit inaaway mo si Jana? Salubong ang kilay na tanong ni Chloe sa asawa, ngunit tumawa lang ito.
Hindi ko siya inaaway. Sinasabihan ko lang na wag nang umiyak dahil masama sa kanyang malungkot. Makakaapekto sa bata.
Depensa ni Lance. Normal lang ang pagme-mix ng emotions ng isang babaeng nagdadalang tao. Huwag mong pigilan si Jana kung anong nararamdaman niya. Sabi ni Chloe, na tila pinagtanggol ang kanyang sister-in-law.
Mukhang ngayon pa lang kita ko nang hindi magtatagal aping-api ako sa bahay na to dahil sa inyong dalawa. Magsama nga kayo.
Sabi ni Lance na tila kunwari ay magwa-walk out. Ngunit agad siyang hinila ni Chloe sa tenga na ikinaawang ng bibig niya.
Aray, my ear! Ouch!
Inda ni Lance habang sapo niya ang tengang hila-hila ni Chloe na ikinahagalpak naman ng tawa ni Jana at Liam. Nagiinarte? May pa-walk out? Nangaasar na tanong ni Chloe. Sabay binitawan niya na rin ito.
Chess, huwag mong ugaliing manakit ha. Baka maging bayolente ang anak natin yan paglabas.
Saway ni Lance sa asawa, ngunit tumawa lang din ito.
Dalawang lukalukang buntis ang kasama ko rito sa bahay. Sana kayanin ko.
Naaawang sabi ni Lance sa sarili na mas lalo nilang ikinatawa.
Daddy, don't worry. I'm with you.
Sabi ni Liam sa kanyang daddy, na tila kampi siya rito habang panay pa rin ang hagikhik.
Anak, kahit kailan hindi magagawang magalit sa'yo ng mami at tita mo. Kaya solo pa rin ni daddy ang fight. Laban sa mood swings ng dalawang yan. Kawawa talaga ako.
Reklamo ni Lance, kaya naman hindi na sila tumigil sa kakatawa sa nakikita nilang reaksyon niya.
Look, son. Kanina galit at emosyonal sila. Ngayon naman panay sila tawa. They are crazy.
Naiiling na sabi ni Lance. Lance, tumigil ka na. Mapapaanak kami ng maaga sa'yo. Panay kakalokohan. Hilam ang luhang sabi ni Chloe. Dahil sa kakatawa sa asawa, ganun din si Jana.
Kuya Lance, Ate Chloe, magpapahinga na po muna ako. Bigla akong nakaramdam ng pagod at antok. Paalam na muna ni Jana sa kanila. Sabay yumuko para halikan ng madiin si Liam sa pisngi. Nanggigigil talaga ako sa'yo, young man. You're so handsome, hmm? Gigil na sabi ni Jana sa pamangkin habang walang tigil ng kakapisil sa pisngi nito.
Jana, stop it! Mamamayat si Liam.
Awat ni Lance sa kapatid kaya tumigil na ito. Nakakapayat ba para sa bata ang pagpisil sa pisngi? Curious na tanong ni Jana habang panay na lang ang haplos sa pisngi ni Liam. Kasabihan kasi ng matatanda na kapag ang bata raw na paglilihian, namamayat daw, lalo na kapag kinukurot o pinanggigigilan. Sagot ni Chloe na ikinatango nito. Ah, okay. Now I understand. Kaya simula ngayon hindi ko na pipisilin ang pisngi mo, Liam. Kahit sobra ng gigil ko na sa pogi mong face. Sabi ni Jana sa pamangkin at nginitian lamang siya nito. Tuluyan na ngang tumungo si Jana sa kanyang silid at naiwan silang mag-anak sa living room matapos din nilang mag-ikot sa bawat sulok ng bahay.
Nalibot niyo na ba lahat?
Tanong ni Lance sa kanyang mag-ina. Hindi pa, mamaya na lang ulit. Gusto ko munang magpahinga. Ngayon ko lang din naramdaman ang pagod sa biyahe. Sagot ni Chloe habang nakaupo silang mag-ina at nakayakap sa anak.
Doon na sa kwarto, baka dito pa kayo makatulog na dalawa.
Sabi ni Lance sa asawa at anak. Can you carry me in a bridal style? I can't walk. Nanlalambot ako. Pakisuyo ni Chloe, kaya walang pagdadalawang isip na kinarga siya ni Lance.
Liam, sunod ka na lang sa amin ni Mommy.
Utos ni Lance sa anak na ikinatango lang nito at nag-umpisa na silang maglakad paakyat sa hagdan patungong second floor kung saan nandoon ang kanilang mga silid. Yung mga gamit natin, mamaya mo na lang iakyat, sabi ni Chloe habang mariin siyang nakapikit at nakasandig ang ulo sa dibdib ni Lance habang karga siya nito.
Oo, mamaya ako mag-aayos, pati na rin mga gamit ni Jana, iaakyat ko sa kwarto niya.
Sabi ni Lance na ikinatango nito. Binalingan ni Lance ang anak nilang tahimik na nakasunod sa kanila na mukhang inaantok na rin.
Liam, saan mo gusto mag-sleep? Sa tabi ni Mommy o sa room mo na lang?
Tanong ni Lance.
Sa room ko na lang po, Daddy, para makapagpahinga po si Mommy ng maayos.
Sagot ni Liam, sabay hikab. Tuluyan na nga silang nakarating sa hanay ng mga silid at huminto muna sila sa tapat ng magiging bagong silid ni Liam.
Dito ang magiging kwarto mo, anak. I customized it for you. Sana magustuhan mo ang interior design ng bago mong room.
Sabi ni Lance bago ito tuluyang pumasok sa loob. Ngayon niya lang napansin kanina pa pala nakatulog si Chloe, kaya bigla na lang siyang napangiti habang pinagmamasdan niya ang asawa na mahimbing na natutulog sa kanyang mga bisig.
Aasikasuhin ko ang pag-transfer ni Liam sa isang private school, sabi ni Chloe habang kasalukuyan silang kumakain ng breakfast.
Leave it to me. Ako nang bahala.
Presenta ni Lance. Are you sure? Magiging busy ka na ulit sa trabaho, sabi ni Chloe, ngunit umiling lamang ito.
Saglit lang naman yun. Hindi pa gugugol ng isang buong araw. Pati ayokong mapagod ka.
Sabi ni Lance na tila hindi yun big deal sa kanya. Sige, ikaw ang bahala, sabi ni Chloe. Sabay binalingan niya ang anak na tahimik lang na kumakain. Liam, si Daddy nang sasama sa'yo sa pag-transfer ng school. Imporma niya sa anak na ikinatango lang nito.
It's okay, Mom. I hope I will make a lot of friends there,
sabi ni Liam, sabay malawak na ngumiti sa ina. Of course you will. Isa ka kaya sa mga most friendly sa school mo doon sa Nashville, sabi ni Chloe, sabay pisil sa pisngi nito.
I'm glad to be back here in the Philippines, Mom. The place where I originally came from,
sabi ni Liam na ikinangiti lang ni Chloe at ipinagpatuloy na nito muli ang pagkain. Dumako naman ang tingin nila sa tahimik na si Jana. Mukhang wala ito sa mood ngayon na makipag-usap. Habang panay lang ang laro ng pagkain sa plato gamit ang hawak na tinidor na tila tamlay na tamlay. Ayos ka lang ba, Jana? Tanong ni Chloe sa kanyang hipag na may pag-aalala sa boses na ikinatango lang nito, sabay ngiti ng mapakla. Yes, I'm okay, tipid na sagot ni Jana nang mag-angat siya ng tingin dito at agad din ibinalik ang atensyon sa pagkain. Nagkatinginan naman sila dahil sa ikinikilos ni Jana. Parang wala itong kagana-gana. Huwag mong isipin si Troy, uuwi rin yon. Pangaalo ni Chloe, ngunit huminga lang ito ng malalim. I can't explain my mood, tila nahihirapang sabi ni Jana. Kaya napangiti si Chloe, na tila nauunawaan niya kung bakit siya ganito. Ganyan talaga ang pakiramdam kapag first baby. It's normal, sabi ni Chloe sa hipag. Wala akong ganang kumain kasi pakiramdam ko isusuka ko lang, sabi ni Jana. Sabay bitaw niya ng hawak na tinidor at tumingin sa malayo.
Don't let your mood take over you. Gusto mo bang mamasyal tayo? Baka naiinip ka rin kaya ka ganyan.
Singit naman ni Lance.
Mas maigi pa nga kuya na mamasyal na lang tayo. Baka nga nababagot lang ako kaya rin ako ganito.
Pagsang-ayon ni Jana.
Kung hindi ka nakakain, tumayo ka na dyan at magbihis. Aalis na rin tayo agad pagkatapos namin kumain.
Sabi ni Lance sa kapatid na ikinatango nito at saka ito tumayo para umakyat sa taas patungong silid nito. Nang mawala na sa paningin nila si Jana ay muling humarap sa isa't isang mag-asawa.
Nahihirapan siya sa tingin ko.
Puna ni Lance na sinang-ayunan naman ni Chloe, sabay tumango.
Oo, nahihirapan nga. Lalo na wala ngayon si Troy sa tabi niya. Tapos tayo lang ang kasama at nakikita niyang buo tayo. Kaya pakiramdam tuloy niya mag-isa lang siya. Pagsang-ayon ni Chloe na ikinatango rin nito. Kawawa naman ang kapatid ko. Sana pala pinakiusapan ko si Troy na wag munang magtrabaho hanggat buntis si Jana.
Sabi ni Lance. Saka mo na lang siya kausapin kapag nakabalik na siya. Mabilis lang naman ang two weeks, sabi ni Chloe. Hindi na muling nagsalita pa si Lance at nagpatuloy na lang sila sa kanilang pagkain. Maya-maya lang ay agad din silang natapos at binalingan ng anak nilang si Liam. Anak, go to your room and fix yourself. I will come to help you after this. Utos ni Chloe sa anak habang inililigpit ang lamesang kanilang kinainan.
Okay, Mom.
Tugon ni Liam at kaagad naman itong sumunod at dali-daling umakyat sa silid. Naiwan sina Lance at Chloe sa dining room habang patuloy lang sa ginagawa at nang matapos ay binalingan ni Chloe si Lance. San nga pala tayo mamamasyal? Tanong ni Chloe.
Diyan sa bagong tayong park. O kaya gusto niyong mag-mall para mag-shopping, much better.
Sagot ni Lance. Sa park na lang, wala naman akong bibilhin sa mall pero tanungin mo rin si Jana kung saan niya gusto. Sabi ni Chloe na ikinatango nito.
Puntahan mo muna si Liam sa kwarto niya at magayos ka na rin. Para aalis na lang tayo mamaya. Kakausapin ko lang si Jana.
Sabi ni Lance na agad rin sinunod ni Chloe. Sabay na silang umakyat sa itaas. Si Chloe tumungo sa silid ng anak at si Lance naman sa silid ni Jana at marahan muna siyang kumatok dahil baka nagbibihis pa ito. Come in, pagpapatuloy na sabi ni Jana habang kasalukuyan siyang matamlay na nakaupo sa ibabaw ng kanyang kama. Agad na pumasok si Lance at naabutan niya si Jana na malumbay pa rin hanggang ngayon, kaya tinabihan niya ito sabay hinagod ang likod.
Jana, alam kong nahihirapan ka pero part lang yan ng proseso sa pagiging ina. At alam kong malalagpasan mo rin yan.
Pangaalo ni Lance sa kapatid. Hindi ako mapakali, kuya. Pakiramdam kong bigat-bigat ng loob ko. Parang may hindi tama. Sabi nito na tila gulong-gulo siya sa kanyang nararamdaman. Magsasalita pa sana si Jana nang biglang tumunog ang kanyang cellphone. Ngunit at bigla na lang nangunot ang noo niya dahil unknown number ang nakalagay. Pero naisipan niya pa rin sagutin dahil baka importante. Hello? Who's this? Tanong ni Jana mula sa kabilang linya. Ngunit nakakakilabot lang na tawang narinig niya. Kaya biglang umusbong ang galit sa kanya dahil baka isa lamang itong prank call. Si- sino ba to? Galit ng tanong ni Jana. Ngunit sa halip na sagutin siya nito'y isang sigaw ng pamilyar na boses ang narinig niya. Kaya ganun na lang ang naging kaba niya. Sabay nasapo ang sariling bibig dahil hindi siya pwedeng magkamali. Boses yun ni Troy. Nanlalaki ang mga matang napatingin sa gawin ni Lance na halatang naaalarma na rin sa mga ikinikilos niya.
Sino ba yan? Jana, akin na nga.
Tanong ni Lance sabay kinuha ang phone mula sa nanginginig na kamay ng kapatid.
Hello, sino ka ba?
Galit na tanong ni Lance. Ngunit sa halip na sagot din ang marinig niya, ay isang malakas na sigaw ng lalaki ang umalingawngaw sa kabilang linya, na tila pinahihirapan ito sa mga oras na to.
Did you hear that scream?
Tanong ng estrangherong boses na may kasama pang halakhak, kaya ni-loudspeaker ni Lance ang phone. Kuya! Si Troy! Hindi na nga napigilang sumigaw ni Jana, sabay buhos ng mga luha mula sa kanyang mga mata. Kaya agad siyang niyakap ni Lance at tinagod ang likod.
Shh! Hold on to yourself.
Pangaalo ni Lance sa kapatid. At sandali muna siyang bumitaw rito at ibinalik ang atensyon sa kausap nila.
Asshole! Magpakilala ka kung sino ka.
Bulyaw ni Lance, ngunit tumawa lang itong muli at ilang segundong tumahimik bago siya sagutin nito.
Mahihirapan ako kung isa sa mag-ina mo ang dadakpin ko. Kaya itong isa na lang na to. Este, dalawang gunggong pala.
Sagot ng kidnapper, kaya gano'n na lang ang panlalaki ng mga mata ni Lance.
Hayop ka? Sino yung isa pa?
Umuusok sa galit na tanong ni Lance.
Ito, pakinggan mo.
Sabi ng kidnapper, sabay itinapat niya ang phone sa dalawang lalaking bihag nila.
Kuya!
Sigaw ng boses ni Gio. Kaya gano'n na lang ang panlulumo ni Lance, kasabay ng panginginig ng kamay at mas lalong napahagulgol si Jana. Sana lamang sina Gio at Troy ay hawak ngayon ng masasamang tao.
Pakawalan mo sila.
Sigaw ni Lance, sabay napasabunot sa kanyang sarili.
Madali naman akong kausap. Anong kaya mong iprenda para sa buhay ng dalawang to?
Tanong ng lalaki gamit ang malalim na boses.
Name it.
Desperada ng sagot ni Lance.
Wow, nakalimutan ko mayaman ka nga pala. Pero hindi kasi pera ang gusto ko, kundi buhay ng isa sa mag-ina mo.
Sabi nito na halos ikinatigil ng paghinga ni Lance. Paglabas nina Chloe at Liam mula sa silid ay nakarinig sila ng malakas na hagulgol mula sa silid ni Jana. Kaya dali-dali silang pumasok sa loob upang alamin kung anong nangyayari. Hindi na nag-abalang kumatok si Chloe at agad na binuksan ang pinto. Kaya bumungad sa kanya ang galit na galit na mukha ni Lance habang tila may kausap sa phone, habang si Jana naman ay walang humpay sa pag-iyak. Panay ang sigaw sa pangalan nina Troy at Gio.
Kuya Lance, si T- Troy, si Ku- Kuya G- Gio, ano nang mangyayari sa kanila?
Umiiyak na tanong ni Jana gamit ang boses na puno ng panginginig dahil sa takot habang nakahawak siya sa manggas ng damit nito at hindi alintana ang presensya nilang mag-ina. Doon na umusbong ang kaba sa dibdib ni Chloe dahil kutob niya na may nangyayaring hindi maganda. Kaya naman kaagad silang lumapit sa kinaroroonan nina Lance. L- Lance, Anong nangyayari dito? Kinakabahan na tanong ni Chloe sa asawa niyang kasalukuyang may madilim na presensya sa mga oras na to. Habang hawak ang phone ni Jana na halos madurog na mula sa kamay niya. Sabay namang napalingon ng dalawang magkapatid nang marinig ang boses niya. Kaya biglang tumayo si Jana at patakbong lumapit sa kinaroroonan nilang mag-ina at yumakap ito ng mahigpit sa kanya. Ramdam naman ni Chloe ang labis na panginginig ni Jana, kaya walang tigil siya sa kahahagod ng likod nito upang pakalmahin. Ngunit mukhang malabong kumalma ito. "Tell me what happened?" Tanong muli ni Chloe sa kanyang hipag at saka lang ito nag-angat ng tingin. Si, sina Troy at Kuya Gio, ki- kinidnap sila. Nanginginig na sagot ni Jana na labis namang ikinagulat ni Chloe at halos literal na malaglag ang panga sa pagkabigla. Ganun na lang din ang panlalambot ni Chloe, sabay napaupo sa bakanteng sopa dahil sa samot-saring emosyon na kanyang naramdaman dahil sa ibinalita nito. Dumako naman ang tingin niya sa nakayukong si Lance. Bakas sa mukha nitong hindi malamang gagawin. Kaya tinibayan niya ang kanyang mga tuhod upang makatayo at agad itong nilapitan sabay naupo sa tabi nito. L- Lance, nababahala na tawag ni Chloe sa asawa. Sabay hawak niya sa balikat nito. Kung siya nga nanlulumo, sila pa kayang kapatid ni Gio at nobya ni Troy?
Pakana to lahat ni Amanda.
Nagngingit-ngit na bulalas ni Lance, na may himig ng labis na puot sa boses na siyang ikinagulat nina Chloe at Jana. Si, si Amanda? Hindi makapaniwalang tanong ni Chloe habang matamang nakatitig kay Lance. Si, sino ang Amanda na yon, Ku- kuya? Tanong ni Jana nang biglang may sumilay na pagtatakang ekspresyon sa kanyang muka. Mariing napapikit si Lance, sabay tayo at napasabunot sa sarili. Humarap siya sa may dingding at walang habas na pinagsusuntok ito, kaya dali-dali siyang inawat ng dalawa. Lance, hold on to yourself. Hindi natin masusolusyonan ang problema kung pipiliin mong magwala lang dyan. Awat ni Chloe sa asawa, kaya agad din naman itong napatigil habang habol ang hininga sa galit.
Kasalanan ko ton lahat. This is all my fault. Nadamay pa pati ang mga walang kasalanan dahil sa kagaguhan na ginawa ko noon.
Sising-sising sabi ni Lance. Ah, yun ba yung babaeng naging kabit mo, kuya? Tanong ni Jana na puno ng lungkot sa boses na ikinatango nito habang walang tigil sa kakasabunot sa sarili.
Yes, and she's getting her revenge.
Sagot ni Lance, sabay napatingala sa kisame habang nakapamewang. Ang kapal ng mukha ng babaeng yun para siya pa tong maghiganti. Siya na nga nakasira ng pamilya. Siya pang may ganang balikan tayo. Nanggagalaiting bulalas ni Chloe.
Ba- bakit nadamay si Troy, kuya? Wala naman siyang kinalaman. Labas siya sa mga naging problema niyo. Pero bakit siyang andun? Sa pagkakataong ito, ang kaninang lungkot at takot na nararamdaman ni Jana ay bigla na lang napalitan ng galit. Nilukob naman ng labis-labis pang konsensya si Lance sa sinabi ng kapatid, kaya wala silang maisagot dito. Kahit si Chloe ay hindi rin makapagsalita. Kuya, ibalik niyo sa akin si Troy ng ligtas. Wala siyang kinalaman sa lahat ng to. Sigaw ni Jana, sabay muling napahagulhol, kaya agad siyang dinaluhan ni Chloe upang aluin.
Ginawa silang pain ni Amanda para makapaghiganti siya sa amin ni Chloe. Gumamit siya ng mga taong malalapit sa atin para gipitin tayo.
Sagot ni Lance at saka muli siyang napasalampak ng upo. Bakit si Troy pa? Nagngingit-ngit na sigaw ni Jana, kaya huminga ng malalim si Lance bago ito muling hinarap.
Bunso, walang may gusto sa nangyayari. Nandun din si Gio, ang kapatid natin. Pare-pareho tayong walang ideya sa ngayon kung anong tamang gawin. Ayaw nilang tumanggap ng pera. Gusto nila buhay rin ang kapalit. Kaya dumito lang kayo. Ako nang mag-isang pupunta sa sinabi nilang location kung nasaan sina Gio.
Sabi ni Lance na ikinatigil ni Chloe at pinakatitigan ng asawa. Pupunta ka mag-isa? Hindi ka ba nag-iisip? Hindi makapaniwalang tanong ni Chloe.
Ano sa tingin mong dapat gawin ko sa sitwasyon na kagaya nito? Alangang kayo ni Liam ang ibigay ko kapalit ng dalawang buhay na hawak nila. I won't allow that. Kailangan may isang magsakripisyo.
Paliwanag ni Lance na halos ikinatigil ng paghinga ni Chloe. No, no, you're not going. Pigil ni Chloe sa asawa habang may kasalukuyan luha sa mga mata na nagbabadyang bumagsak.
Sa akin nag-umpisa lahat ng to. Sa amin ni Amanda. Kaya ako lang ang pwedeng tumapos.
Sabi ni Lance, ngunit sunod-sunod lang na napailing si Chloe. No! Hindi pa rin ako papayag. Papatayin ka nila. Sigurado kung hindi lang si Amanda ang nasa likod nito. Kutob kong may tumutulong pa sa kanya. Kaya please, Lance, tumawag na lang tayo sa ahensya. Pagsusumamo ni Chloe, ngunit ngumiti lang si Lance.
Alam nilang bawat kilos at galaw natin. Pag tumawag tayo sa kinauukulan, siguradong tapos sina Gio at Troy. Posibleng wala na tayong abutan kung hindi pa ako aalis ngayon.
Sabi ni Lance sabay hawak niya ng mahigpit sa kamay ng asawa upang iparating dito na magiging maayos din ang lahat. Lance, pa- paano kaming mag-iina mo? Tanong ni Chloe upang muli itong pigilan.
Walang mangyayari sa akin masama. Makinig kayo. Ganito ang plano. Pag alis ko, kontakin mo lahat ng koneksyon ko. At alam na nilang gagawin.
Sagot ni Lance. Sabay abot niya ng phone sa asawa na ikinatango lang nito bilang pagsuko na dahil alam na nitong hindi siya mapipigilan pa. Mag-iingat ka, Lance, kabadong sabi ni Chloe, kaya hinawakan nitong magkabila niyang pisngi. Sabay siniil siya ng matamis na halik sa labi na tumagal ng ilang segundo.
Mag-iingat ako. May baby pa tayong isisilang.
Pangako ni Lance sa kanyang asawa. Sabay haplos sa tiyan ni Chloe na hindi pa ganun kahalata ang umbok. Binalingan naman ni Lance ang anak na si Liam na tahimik lang sa isang tabi, ngunit bakas din ang lungkot at takot sa muka.
Ikaw munang magbantay sa ngayon kay Mommy at kay Aunt Jana habang wala ako.
Bilin ni Lance sa anak, sabay yumakap ito ng mahigpit sa kanya. At maya-maya lang narinig niya ang mahihinang hikbi nito.
Shh! Don't cry, son. Magiging okay rin ang lahat. Pangako yan ni Daddy.
Pag-aalo ni Lance sa kanyang anak. At hindi niya na nga rin napigilan ang maluha dahil sa nangyayari. Kaya tumingala na lang siya para pigilan ang mga luha mula sa pagbagsak. Hilam ang luhang humiwalay si Lance sa pagkakayakap dito. Sabay ginulo ang buhok nito. Bumaling naman siya kay Jana. Natulala lang na nakatingin sa kawalan at nilapitan niya ito sabay niyakap ng mahigpit. Gumanti rin ito ng yakap sa kanya at isinubsob ang mukha sa kanyang dibdib. Mag-ingat ka, kuya, mula sa masasamang loob na yon. Ibalik mo na ligtas sina Troy at Kuya Gio kasama ka. Sabi ni Jana nang mag-angat siya ng tingin na ikinatango nito, sabay haplos ng buhok niya.